Thank you Lord uli sa, sa mga grasya.
Wala.
Sa grasya na araw-araw binibigay.
Ayan na, meron tayong kasalako.
Bumili na lang kami ng lutong ulam.
It's it.
Kain po tayo guys. Thank you sa libre.
Libre pero sa ubayan.
<laughs> Kain tayo guys.
Pero niya pa rin nabibili ko. <laughs> Masarap ba yan?
Mm.
Kain, kain.
Paksiw na galunggong isang linggo.
Sabi mo ito.
Mm. Tapos yung hingi namin na sabaw yung ano, sabaw ng kapaitan ng kambing.
Nanghingi kami doon sa ano, kantin. Ay, ang sarap na niyan, fairness.
Mm. Pag init-init na.
Mm-mm.
Tagpira mo na.
trenta bentahan. Kami maganda din.
twenty-five ang punan.
Mm-hmm. Ang sarap ng ano. Mm.
Mm.
Hmm?
Ang sarap na ng paksiw. Kasi ilang araw na. Tawag dito ay ano, pinangat na.
Limang, limang ayos. Malamang talaga han.
Kakainis yung langaw. <clears throat>
Aba, nauna ka pa sa akin.
<clears throat> Wala nang tagas na naman. Langis.
Ano ito? Ano daw?
Ano ito yung pabalik na sila. Yung kita ko nila sa ano, urang patak. Pati sa may makina. Wala siya mas kaya tumuro na. Tatlo na lang ko lang.
Nagkisya sa ako sa tila ni Kapon.
Hmm.
Kundi ko daw anay ko nagkaipuan ang kwarto. Sabi ko, oo, sige lang, gamitin lang anay.
Hmm. Hindi makapatulong na siya.
Hindi. Magkano daw si Kuya Gir kay ma'am. Ano sa ano
Ah.
wiring.
Sana? Holiday?
Ano ba? Paano na holiday?
Sana.
Wala naman yata na holiday sa may June ang may holiday. Independence. Sabi, ano nag-chat yata kay Bubong si ano? Nestor ba yun? Ay.
Mister Rosales?
Katrabaho niyo? Katrabaho kay Nestor? O Arnold?
Arnold po.
Ano pa yun yata?
Nano?
Na, but ano daw doon sa trabaho niyo? Ah, uh, ano tawag nito? Usap-usapan.
Hmm.
Mabayaran na daw kayo?
Nakadaka rin na kami.
Hmm. Sabi na isa. Ang sir doon ni na chat daw kamo.
Hmm. Biar handa naman ano. Sa kasi mas bubong na taasan naman sila twenty. Ang amon demand one hundred, demand naman one twenty. Tumaas na.
Medyo ano, medyo marami na. Sa babaw. Ito ba yung kumasap na talaga? Saktuhan lang.
Hindi, hindi mo mas kambal. Wow na.
Hindi lang ako mahapot kan. Yung serving ko pero itiman na mo sa. Ikonta si one twenty.
Ano na ulam?
Soft drinks.
Ang hanak ko. Hindi gusto ng luto kay kanugon.
Kunti lang nakain namin guys, oh. Nabusog ako sa soft drinks. Siya pinipilit ubusin. <laughs>
Pinipilit ko kasi sayang. Alam mo naman kailangan natin mag anong grasya. Kasi
Itong, itong tira na to. Yung kanin pa kasi namin to kagabi. Medyo may ano na, medyo may lasa ng papanis. Kaya hindi ko na inubos.
bigyan na lang yan sa aso. Sa amin mga aso dito. <clears throat> Ayan o, may mga dalawang aso dito na nakatanggod na sa amin. Pero yung alaga, si eh, Kambal tsaka si Cookie. Ewan ko. Nasaan na naman yun?
Sarap yung sabaw.
Mm.
Sarap. Initin ko na yan mamaya.
Mm.
Busog agad ako sa soft drinks. <clears throat> Nag-chat si Bubong ka na isa.
Hindi, chat ko yata yun kay ano ni Nestor kay ano. Hawak naman ay isa, di ba yung account ni Bubong? Ah, si Arnold.
Wala man kami katrabaho, wala man kami katrabaho na Mister
Mm. Arnold pala.
Arnold po
Mm. Tapos, nag-chat kay, chat yata or text kan Bobong si Nestor sa Alice.
na
Nagtatanong tungkol sa ano, pagdadrive niya sa ano,
tula. <clears throat>
o sa kay Bobong,
Sabi niya mga company siya.
ano ba?
Sabi ni Nestor, nag-istorya kami, kaya inagihan ko siya sa ito nga um, ging ko ba ko na magtrabaho sa iya. So, wala ba matuloy.
Wala na.
Tapos ito nagkatago sa boundary dito kumagi nakita ko siya ng cellphone. Naggalas siya kay iba naman na tricycle ng truck. Sabi ko, dili, boundary lang ako. Tuod na ako.
Daw sa may truck, sabi na ito. Ay pa, may kakilala ka din da.
Hmm. <clears throat> Yeah, dumirekta man siya sa ano, presidente. Eh, si Bubong ba dumirekta ba sa presidente?
Mm. Sabi ko, may lisensya naman sa pag-drive sa four wheels, pwede naman yun.
Oo, oh, na driver names. Thank you guys. Maraming salamat.
Salamat sa grasya.
God bless you po.